Sweldo na naman mga kabarbero ito at na-withdraw ko na yung aking sinahod sa buong isang cut-off. Aabot kaya itong pangbayad sa mga utang? Isang napakagandang araw na naman sa atin lahat mga kabarbero. Ito at nakapagbihis na ako, nakapagligo na ako, at nakasuot na ako ng aking damit at pantalon. Ayan, at sinusuot ko na yung aking medyas na itim para hindi masunog yung aking paa habang ako'y nagbibiyahe, habang ako'y nagmumotor. Tara mga barbero at biyahe na tayo. Ayan, at dito na ako sa labas mga kabarbero. Susuotin ko lang yung jacket bago ako umalis. Protection sa init ng panahon kasi napakainit ang panahon ngayon. Kaya ingat sa atin lahat mga kabarbero. Ayan, at suot ko na yung aking helmet. Bago nga pala ako umalis ng bahay, ayan, at maaga ako nagising. Tinulungan ko muna yung aking asawa sa paglalaba. Ayan, at nagsasampay na siya. Ayan ang mga sinampay niya. Yun yung aking pinagmalnawan. Ayan, o. At dahil may baon na tayong kanin, ayan, bumili muna ako ng ulam dito para pagdating ng barbershop ay mayroon na akong makakain at hindi na ako maghahanap pa ng mabibilhan. Ayan mga kabarbero. Napakainit ng panahon. At ayan, nasa biyahe na nga ako mga kabarbero. Dito na ako sa aking pinanggagalingan dito sa Montalban Rizal. Ayan, at pa video-video pa. Ayan, napakaganda. Napakainit ng panahon mga kabarbero, kaya ingat-ingat sa atin lahat. At pagkatapos nga ng ilang oras o isang oras, ayan, at dito na tayo sa aking trabaho. Dito sa aking pinagpaparkingan dito sa Vertis North. Ayan, at naglalakad na. Ayan, oh, sobrang init ng panahon ngayon, kaya ayan, at ingat-ingat lang mga kabarbero. Diyan nga pala ako pumasok kanina sa entrance ng Vertis North. Ayan, at tatawid tayo dito. Tatawid lang kasi yung pinagtatrabahuhan ko dito sa Trinoma. Uh, paborito kong parkingan dito sa Vertis North dahil hindi mainit, hindi na bibilad yung aking motor at hindi na uulanan. Ayan, tawid lang tayo dito, lakad-lakad lang at marami akong kasabay. Ayan yung Trinoma, oh. Ayan yung aking pinagtatrabahuhan. At ayan yung kitang-kita yung parking lot. Ayan, nakita dito ang Vertis North. Ayan, oh, napakaganda, napakalawak mga kabarbero. Ayan, at lakad-lakad lang tayo. Ayan yun yung Solaire, oh, yung bagong Solaire na uh, casino. Kitang-kita dito. At ayan na nga, nandito na ako sa eh, escalator. Ayan, matatanaw mo dito yung Vertis North. Kung gaano kaganda kapag dito ka dumaan sa overpass ng Vertis North at Trinoma. Ayan yung mga parking ng mga motor, oh, open parking. Sobrang init dyan. Lalo't pag umulan, kawawa yung motor mo galing sa initan. Tara at lakad tayo papunta doon sa aking trabaho. At ayan na nga, nandito na ako sa aking trabaho malapit na. Ayan, third floor. Dito, dito ako naman sa fire exit para mas mabilis. Ayan, at kita pa yung aking kamay. Ayan, at good morning pa yung gwardiya dyan. Ayan, dito tayo pumapasok. Ayan, may Samsung, may J C Mendez, at Nel Holic, mga manicuran, pedicuran. Ayan yung J C Mendez mga kabarbero. Ayan, dito na tayo pumapasok dito sa Bruno's Barbers. At pasok tayo. Pagpasok nga, ayan, may ilan-ilang customer na. Ayan si Eman at nagmamassage. At ayan na nga, at dahil walang magawa, ayan, nagchi-chess muna sila. Si Hans at si Rico. Ayan o, uh, si Ate Girly at si Ed. At dahil sweldo ngayon, ayan, sweldo tayo. Withdraw tayo ng aking sahod sa isang buong cut-off. Ayan na nga, at withdraw ko na. Isa, sasakto kaya to sa pambayad sa aking utang? Aabot pa kaya ito sa mga utang na aking inutangan? At dahil sweldo natin, ayan, merienda tayo kahit papaano. Dito na lang tayo kakain sa Jollibee. Ayan, kain lang tayo ng french fries at burger. Ayan, oh, kain po tayo mga kabarbero. Ayan, oh, sarap. Abot kayang merienda lang. Kahit papaano, i-treat din natin yung ating sarili. Ayan, at ang burger. Pagbalik ko nga ng barbershop, ayan, alas siyete na ng gabi. Ayan, pauwi na yung aking mga kasama, si Sir Edwin. Ayun, si Sir Reuel may ginagawa, si Hans, at ayan, may customer. At dahil uwian na, alas nuwebe na ng gabi, ayan, uwi na tayo. Wala nang tao. Oras na para umuwi. Hanggang dito na lang at God bless sa ating lahat mga kabarbero.